Anong bay kayo? Ano ba airline nyo?
Pal.
P A L? Kaya bay ng P A L? Ay, saan naman dito eh. Cebu Pacific, Air Asia. Ayun doon. Mm. Sa North Wing entrance. Yung try. Doon tayo babaan pa ng motor, sir. Hindi pwedeng itapat sa Philippine Airlines. <laughs>
Dito talaga yung motor.
Ah. Okay. Sige sir, tas kunin natin yung gamit niyo. Oh, sige, sige. Ayan, pwede na kayo makabang dito. Dito, pwede. Ayan. Have a safe trip, bossing. <laughs> Safe trip, have a safe. Bali ano siya, one hundred ninety-nine. Ah. Ayan. Stay pa kayo matagal?
Ah, okay. Oo,
O bagay, oh, pasyal-pasyal muna sa loob eh, no? Ano ipapasyal sa, ba, sa sulukan pag ano na?
Balik ulit ako mga susunod na araw.
Kaso na araw ba? <laughs> Biyahe na lang eh. Ingat!
Okay, okay.
Ah, okay, okay.
Salamat eh. Shout out, Bob.
Shout out. Taga sa amin yun eh. <laughs>
Oo. Nag-vlog ka ba?
Hindi ako masyadong focus sa vlog, may trabaho eh. Pero oo, nagbablog ako pero hindi na ako nakakapag-focus. Hindi na ako kasama sa Move It na grupo eh. Trabaho tayo, part-time kay Move It eh. Masundot-sundot. Baka mabisilip mo yung channel tsaka page, pero hindi naman ako ganun ka-focus eh. You have a sticker.
Ano, sa camera din to?
Dashcam!
Yan, ayos ah.
Oo. Bili ka ng ganyan kasi, malaking bagay yan, tinan mo. Harap likod yan, maka-record. Tapos, pwede ka na dyan mag-cellphone, dyan ang tawag, dyan ang text, lahat nandyan. Voice command lang siya. Kaya maganda.
Ayos yan ah.
Dashcam, bossing. Hanapin mo sa Facebook, A L X.
A L X?
Oo, A L X.
A L X?
Oo. Kakabitan ka nila do seven five. Sulit siya kasi, worth it na naman eh. Meron, pag bumabiyahe ka araw-araw, may record ka.
I-vlogger ka na rin.
Hindi ako nagbablog masyado. Pero nag-try ako, pero hindi mo ako ganun ka ano.
Dashcam. Hmm.
Uso na ngayon yan sa motor, kuya. Lalo na sa, sa ating mga ba, nag...
Maganda, eh, hindi kaya pwede rekta sa ano?
Pwede, pwede siya rekta. Naka...
Hindi dito, I mean, sa dito sa gauge.
Ay, wala. Eh, paano pa alisin yung gauge mo?
Alisin, ito.
Hmm. Di tanggal yan. Pagka nakapark ka, tatanggal.
Oo.
Oh, dashcam. Eh, likod. Yan yung likod.
O sa likod.
Ayan o. Ayan yung harap.
Ayun sa likod.
Ayan o. Tinakpan ng kamay.
Lilinaw sila, no?
Hmm.
Magkano yan?
seven five, natakpan niya. Nakikita yung kamay eh. Ingat tayo mga paps sa biyahe.
seven five kasama na install.
Oo, kasama na yun sa A L X.
Hindi mo malakas sa battery.
Hindi, hindi. Nakaano yan sa accessory natin. Pag pinatay mo yan, mamamatay din siya.
Ah.
Hindi siya malakas sa battery. Pang motor talaga siya, kuya. <laughs> Tinatakpan ni kuya eh. Kita yung kamay. Una na ako sa inyo mga paps. Okay. Ah.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.